Masarap nga sigurong mag rides papunta ng MARILAQUE. Ay talagang sikat na sikat mga buddy yun eh, sa mga riders. Eh tayo hindi pa rin nakakarating doon. Ano ba kasi puro Batangas lang ang ating binabanatan. Pero balita ko eh, ano, bawal daw tumambay doon sa mga tinatambayan ng mga riders doon. Kagawa ng doon sa nangyaring ano, aksidente. Ay kasalanan naman talaga ng ating mga kababayang ibang matitigas ang ulo eh. Aba. Ay may pa Superman, Superman pa. Ay hindi naman ganun dapat ang pagsakay sa motor. Ay ngayon, kaya mga yan ay namimihasa mga buddy, ano? Kaya mga yan ay naiengganyo rin dahil maraming namimitik doon. Yung mga kumukuha ng mga litrato ng mga riders. At syempre yung mga nagbablog, ay ngayon ang ginagawa ng content yung mga gayon. Kaya kalimitan ng mga nag-exhibition, gumagawa ng ganong stunt, ay doon nila ginagawa sa karamihan ng mga nakatambay na marami nagbablog. At isa pa, pinagkakitaan na rin ng mga kapwa natin vlogger yung mga content ng mga na-aksidente doon. Eh kalimitan eh, yun na lang ang ginagawa nila, mag-abang ng mga kamote riders na ma-aksidente doon sa lugar na yon. At yun ang kanilang ini-upload sa kanilang mga social media platforms kagaya ng Facebook at saka sa YouTube. Which is para sa akin naman, eh, masyado namang ano, masyado ng talamak eh. Naggayahan na kasi yung mga tao dun eh. Siyempre nagsimula yan sa isang vlogger o dalawa hanggang sa siyempre nakikita magaganda yung views. Ayun. So hindi natin lang ma-confirm kung talagang bawal na eh yung pagtambay doon kasi parang gagawin na atang ano yun eh, gagawin ng ordinansa ng Tanay, yung nakakasakop na barangay din doon, na bawal lang tumambay doon sa mga ganong area. Dahil nga hindi lang yung mga motorista o mga riders yung delikado, pati na rin yung mga nakatambay doon sa lugar. Kita nyo naman ilan yung nadamay dahil sa insidente na yon, di ba? So para sa akin, ano rin eh, dapat lang talaga na kontrolin yung mga buddy kasi kung hindi, eh hindi lamang yan ang mangyayari. So kung aalisin nila yung mga nakatambay doon, lalo na yung mga nagbablog, tatama din na rin yung mga gagawa ng mga ganong Superman stunt. And mas maigi na talagang bantayan nila ng mga kapulisan doon sa lugar na yon, lalo-lalo na kapag linggo na kung saan ay dumadagsa ang mga tao.